Hiniling ni South Upi Mayor Helen Benito sa pamahalaan na bigyang solusyon at itigil ang serye ng karahasan laban sa mga katutubo. Ginawa ni Mayor Benito ang panawagan matapos na mapatay si dating barangay kagawad at tribal leader Nicasio Mindo nitong weekend. Si Mindo ay nagmamaneho ng multicab kasama ang kanyang misis nang sila'y ambusin alas 3 ng hapon. Patay on the spot si Mindo habang sugatan ang kanyang misis na ngayon ay ginagamot sa isang ospital. Ayon kay Mayor Benito, ang pag-atake sa inosenteng mag-asawa ay pag-atake na din sa bawat mamamayan ng South Upi na ang tanging hangad ay mamuhay ng matahimik. Mula noong 2019 nang maitatag ang BARMM, mahigit 80 mga non-Moro indigenous peoples ang napatay sa dalawang lalawigan ng Maguindanao. Karamihan, kasapi ng Teduray Lambangian Tribal Group. Kinundena din ng grupong Teduray Youth o mga kabataang Teduray ang pagpatay kay Mindo. Hiling nila sa PNP, AFP at government agencies na gumawa ng konkretong hakbang upang matigil na ang pag-atake laban sa mga katutubo.